Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Ang puno ng himala. The Juniper Tree. Hello Kabulilit, welcome sa Bulilit Channel. Ready na ba kayo sa isang nakakatawa pero nakakatindig balahibong kwento? Bago ang lahat, isang tanong muna. Anong puno ang hindi kayang akyatin kahit magaling ka sa climbing? Hmm. Ang sagot? Ang puno ng ating kwento ngayon. Ang puno ng himala. Ang juniper tree. Pero teka, hindi ito ordinaryong puno. Sa ilalim nito, may sikretong magpapagulat sa inyo. Kaya panoorin hanggang dulo dahil siguradong magugustuhan nyo ang ending. Tara na, simulan na natin!
Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo, may mag-asawang magkasamang nangangarap na magkaroon ng anak. Isang araw, nagdadasal ang babae sa tabi ng isang puno ng juniper. Sana, kahit isang anak lang, magkabunga ang aming pagmamahalan. Hindi nagtagal, natupad ang kanilang taimtim na dasal. Sila ay biniyayaan ng isang batang lalaki na hindi lamang mabait, kundi taglay rin ang isang napakaganda at dalisay na puso. Ang kanyang ngiti ay nagbibigay ng saya sa kanyang mga magulang. At ang kanyang masayahing ugali ay minamahal ng lahat ng nakakakilala sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang kaligayahan ay hindi nagtagal. Maagang pumanaw ang ina ng bata dahil sa isang malubhang karamdaman. At iniwan ang bata sa pangangalaga ng kanyang ama. At isang madrasta na kalaunay magpapabago ng kanyang buhay. Mabait at mapagmahal ang ama ng bata. Mahal na mahal niya ang kanyang anak. Ngunit ang madrasta ay hindi kasing bait ng kanyang ama. Siya ay may masamang ugali at laging naiinggit sa pagmamahal na ibinibigay ng ama sa bata. Nakaramdam siya ng galit at hinanakit. Dahil hindi niya makuha ang atensyon ng kanyang asawa na buong pusong inilalaan sa bata. Isang araw, habang naglalaro ang bata sa lilim ng puno ng juniper, pinalitan ng inggit ang puso ng madrasta ng isang nakakakilabot na plano. Sa isang iglap, itinulak niya ang bata mula sa taas ng puno, dahilan upang ito'y mamatay. Sa takot na mabunyag ang kanyang ginawa, niluto niya ang katawan ng bata at inihain ito bilang hapunan. Ang ama, walang kamalay-malay sa nangyari, ay kinain ang pagkaing iyon na hindi alam na ito pala ang kanyang sariling anak. Habang nagaganap ang malagim na pangyayaring ito, ang puno ng juniper ay tahimik na naging saksi sa bawat detalye ng krimen.
Subalit hindi nagtagal, ang puno ay naglabas ng isang mahiwagang enerhiya, tila tumatawag sa mga kaluluwang nagbabantay dito. Sa isang iglap, isang makulay na ibon ang lumipad mula sa sanga ng puno. Ang ibon na iyon ay tila tagapagdala ng hustisya at nagsimulang maghatid ng himala. Kinabukasan, ang ibon ay muling nagpakita. Ngunit ngayon ay lumilipad na ito sa bahay ng madrasta. Dala nito ang isang kakaibang awit na tila nagkukwento ng malagim na katotohanan. Kawawang bata, sa puno natagpuan. Madrasta'y may sahla, kasalanan ay walang hanggan. Paulit-ulit ang awit ng ibon, at ang bawat salita ay parang isang mensaheng naghahanap ng hustisya. Napansin ito ng mga tao sa baryo, at sila ay nagtipon-tipon sa ilalim ng puno ng juniper upang alamin ang kakaibang pangyayaring ito. Ang kanta ng ibon ay hindi lamang nakakapangilabot, kundi parang bumubulong ng isang lihim na nais nitong ipahayag. Maya-maya, naglabas ang ibon ng isang pulang scarf. Ang scarf na laging suot ng bata noong ito'y nabubuhay. Lalong napukaw ang hinala ng ama nang makita ang scarf na iyon. Napaisip siya ng malalim at naramdaman niyang may malagim na nangyari sa kanyang anak na hindi niya nalalaman.
Kabulilit. Sa tingin nyo, paano kaya maghihiganti ang mahiwagang ibon? At ano kaya ang matutuklasan ng ama? Huwag kalimutang mag-subscribe sa Bulilit Channel para lagi kayong updated sa mga kwentong puno ng aral at misteryo. Tara, ituloy natin ang kwento.
Ang mahiwagang ibon ay patuloy na umawit, at ang bawat nota ng kanyang kanta ay tila nagdadala ng mahiwagang enerhiya. Habang ito'y nagpapatuloy, napansin ng mga tao na parang may kakaiba sa lupa sa ilalim ng puno ng juniper. Ang lupa ay dahan-dahang bumubuka, tila may mga kamay na nagtutulak mula sa ilalim. Ang lahat ng nakapaligid, kabilang ang ama at mga kapitbahay, ay natigilan sa pagtataka at takot. Habang nagkakagulo ang mga tao sa paligid, lumitaw mula sa lupang bumukas ang isang kahon, na gawa sa lumang kahoy. Balot ng isang kakaibang liwanag na nagmumula sa loob. Ang ama, nanginginig ang mga kamay, ay lumapit upang buksan ang kahon. Sa pagbukas niya nito, tumambad ang mga buto ng kanyang anak. Maliit, maputi, at sobrang maselan, na parang pinipigilan niyang madurog sa kanyang tingin. Napaiyak ang ama, halos matumba sa tindi ng kanyang galit at lungkot. Paano nangyari ito? Sino ang gumawa nito sa aking mahal na anak? Tanong niya sa kanyang sarili. Ang kanyang mga luha ay bumagsak sa kahon. Tila nagdadala ng bigat ng kanyang pagkakasala at pagkawala. Ang mga kapitbahay naman ay nagtipon sa paligid. Tahimik na nagdadalamhati kasama ang ama.
Habang ang lahat ay nagluluksa, ang mahiwagang ibon na kanina'y umaawit ay biglang nagningning ng napakaliwanag. Animoy isang bituin na bumaba mula sa langit. Ang liwanag nito ay tumagos sa mga puso ng bawat isa. Tila binibigyan sila ng pag-asa sa kabila ng trahedya. Ang ibon ay dahan-dahang lumapit sa ama, na hawak ang mga buto ng kanyang anak. Tumingin ito ng diretso sa kanyang mga mata at muling umawit. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang kanta ay may kasamang pangako at pag-asa. Ama, huwag kang malungkot, ako'y muling babalik. Sa puno ng himala, ako'y muling mabubuhay. Ang mga salita ng ibon ay parang musika sa mga pandinig ng ama. Ang kanyang puso, bagamat puno ng sakit, ay nakaramdam ng kaunting ginhawa sa pangakong binitiwan ng mahiwagang nilalang. Ang mga tao sa paligid ay tumingin sa isa't isa, nagtataka kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang iyon. Ngunit sa ilalim ng puno ng juniper, sa liwanag ng ibon, tila nagkaroon ng panibagong sigla at pag-asa ang buong bayan. Sa hindi maipaliwanag na himala, isang kakaibang liwanag ang bumahlot sa paligid ng puno ng juniper. Ang liwanag ay nagmula sa mahiwagang ibon, na tila nagsasagawa ng isang ritual ng pagbuhay. Ang mga abo ng bata, na una nang nagmistulang ordinaryong alabok, ay biglang nagningning at unti-unting umangat mula sa lupa. Ang bawat butil ng abo ay tila nagsasama-sama, at sa harap ng lahat, unti-unting nabuo ang katawan ng bata. Mula sa maliit na liwanag, lumitaw ang kanyang maliit na kamay. Sumunod ang kanyang payat na katawan. At sa huli, ang kanyang masayahing mukha. Ang mga tao sa paligid ay napanganga, hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Sa isang iglap, ang batang minsang nawala ay muling nabuhay, at ang kanyang tawa ay parang musika na pumuno sa paligid. Ang ama, na kanina'y basang-basa ng luha, ay napatayo at tumakbo papalapit sa kanyang anak. Anak, anak ko! Sigaw niya habang niyakap ang batang, tila hindi niya na muling makikita. Ang yakap nila ay puno ng pagmamahal at ginhawa, at ang ama ay hindi napigilang umiyak sa tuwa. Ang mga tao sa paligid ay nagpalakpakan, hindi makapaniwala na ang batang nawala ay muling nabuhay. Ang bata, sa kabila ng mga pinagdaanan, ay tila mas masigla pa kaysa dati. Ang kanyang mga mata ay nagningning at ang kanyang ngiti ay parang liwanag ng araw na nagbibigay ng pag-asa sa lahat ng nakapaligid.
Habang ang lahat ay nagdiriwang, isang kakaibang hangin ang bumalot sa madrasta. Ang liwanag na mula sa ibon ay biglang tumama sa kanya, at nagsimula siyang sumigaw. Ano ito? Ano ang nangyayari? Tanong niya habang ang kanyang katawan ay tila nawawala sa alikabok. Ang mga tao ay nagtipon sa paligid, nanonood habang ang madrasta ay unti-unting naglalaho. Ang kanyang mga kamay ay naging abo, kasunod ang kanyang mga paa, at sa huli, ang kanyang buong katawan. Ito ang iyong parusa sa lahat ng kasamaan mo, tila bulong ng hangin na tumagos sa lahat ng naroroon. Ang madrasta, na puno ng kasamaan at inggit, ay tuluyang naglaho sa hangin, hinding-hindi na muling nakita. Sa paglipas ng oras, ang buong bayan ay naging tahimik, ngunit ang puso ng lahat ay puno ng pag-asa at kasiyahan. Ang puno ng juniper ay naging mas malago pa, tila nagbibigay ng basbas sa lahat ng nakapaligid. Ang bata, na ngayon ay masigla at buhay, ay naging simbolo ng muling pagkabuhay at pag-asa. Ang mahiwagang puno at ang ibon na nagdala ng himala ay naging bantay ng kabutihan. At ang nangyari ay nanatiling kwento ng bayan. Ipinasasalin-salin mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod. Sa huli, ang juniper ay nanatiling tanda ng pagmamahal, hustisya, at pag-asa na kailanman ay hindi mawawala. Muling nagbalik ang saya sa pamilya matapos ang mahiwagang pagbabalik ng bata. Ang ama, na dati puno ng lungkot at galit, ay muling nabuhay ang puso sa tuwa at pagmamahal. Ang bata ay tinanggap ng buong baryo bilang isang himala, at ang kwento ng kanyang pagbabalik ay naging usap-usapan. Ang kanilang tahanan, na minsan nang nadiliman ng trahedya, ay muling nabuhay sa liwanag ng pag-asa at bagong simula. Ang bata ay nanatiling masaya at ligtas, na parang ginabayan ng mahiwagang ibon na nagbigay buhay sa kanya. Ang kanyang mga ngiti ay naging inspirasyon sa mga kapitbahay, at ang kanyang kwento ay nagturo ng mahalagang aral, na ang kabutihan at katotohanan ay laging mananaigi. Siya rin ay naging mas malapit sa kanyang ama, na ngayon ay mas pinahalagahan ang bawat sandali kasama ang kanyang anak. Ang puno ng juniper ay palaging naging lugar ng kanilang pagninilay at pasasalamat. Ang puno ng juniper ay naging simbolo ng pag-asa at hustisya para sa buong baryo. Ang mga tao ay nagtitipon sa ilalim nito upang magbigay ng dasal at pasasalamat. Ang bawat dahon nito ay tila may dalang kwento ng kabutihan. At ang bawat hangin na dumadaan ay nagdadala ng paalala na ang mga sikreto ng mundo ay laging may kalakip na hustisya. Hindi lamang ito naging palatandaan ng himala, kundi naging inspirasyon din para sa mga tao na magtanim ng kabutihan sa kanilang buhay.
Kabulilit, kung ikaw ang mahiwagang ibon, anong mensahe ang kakantahin mo para magbigay ng hustisya? Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Bulilit Channel para sa mas marami pang nakakatuwa, nakakatakot, at nakaka-inspire na kwento. Hanggang sa muli, Kabulilit. Paalam at huwag kalimutang magtanim ng mabuting puno.